Magandang gabi mga ka-love spells. Ngayon ay isa na namang ritual ang ating gagawin. Uh, gawin ang ritual na ito sa araw ng Martes o Biyernes kahit anong oras. Iniwan ka ba ng mahal mo? Basta ka na lang ba iniwan ng walang dahilan at walang paalam? Gusto mo ba na bumalik siya sa'yo? At sa pagbalik niya ay mas iba yung pagmamahal ang ipaparamdam niya sa'yo at di ka na niya kayang iwanan? Pwes, gawin mo itong ritual na aking ituturo para bumalik siyang luhaan at nagmamakaawa. Pag nagawa mo itong ritual na aking ituturo ngayon, ay babalik siya sa'yo sa loob ng tatlong araw lamang. Yes, you heard it right, in just three days. Ito ang mga kakailanganin sa ritual na ating gagawin. Kapirasong papel na susulatan natin ng kanyang pangalan. Yan. Red ball pen, asin, ito asin, suka, at yan, bote. Bote na may suka. Una, manalangin tayo. Isang ama namin, isang sumasampalataya. Pagkatapos manalangin, kunin ang papel at ballpen at isulat ang buo niyang pangalan ng tatlong beses. Halimbawa, June Paras, June Paras, June Paras. So, tatlong beses nating isusulat. Pagkatapos ay irolyo o itupi ang papel paharap sa'yo. Yan, irolyo natin. Tapos, ilagay natin sa bote na may suka. Pagkatapos, lagyan natin ng konting asin ang suka. Saka tayo mag-wish sa suka or sabihin natin ang orasyon sa suka. So, ilalapit natin itong suka sa ating bibig. Saka natin sasabihin ang orasyon. Asin at suka, sa pamamagitan nyo, ay babalik sa akin ang taong mahal ko, si June Paras. Ito ang nais ng aking puso, kaya ito ang mangyayari. So, tatlong beses ito sabihin. So, halimbawa, nakalapit na sa bibig nyo. Asin at suka, sa pamamagitan nito, ay babalik sa akin ang taong mahal ko. Ito ang nais ng aking puso, kaya ito ang mangyayari. So, pangalawang beses yan. So, pangatlo, asin at suka, sa pamamagitan nito, ay babalik sa akin ang taong mahal ko. Ito ang nais ng aking puso, kaya ito ang mangyayari. Pagkatapos ay manalangin tayo ng pasasalamat.
Ama kong nasa langit, maraming salamat po sa pagbibigay katuparan sa aking kahilingan sa pangalan ni Kristo na aming dakilang tagapagligtas. Amen. So, i-assume natin, i-claim natin na natanggap na natin ang ating kahilingan. Sa bawat ritual na ating gagawin, maging positibo po tayo pag gumagawa ng ritual. So, i-claim natin, iisipin natin, ilalagay natin sa puso natin na magaganap ang ating kahilingan.
Pagkatapos ay itago ang garapon sa isang lugar na walang makakakita hanggang sa bumalik na ang inyong minamahal. Pag bumalik na siya ay saka ito, saka itapon ang laman nito sa kalikasan.
Hanggang dito na po lamang. Hanggang sa susunod, marami pong salamat sa inyong panonood. Thanks for watching. Bye-bye!